Grabe yung mga nasaktan, ano ho? Totoo na walang sandata, walang baril, walang armas etong mga kapulisan. Meron tayong mga kilalang pulis na naandyan at wala talaga silang armas. Wala silang baril, kundi yung kanilang shield lang. September 21 rally sa Maynila, 113 protesters arestado. 93 police sugatan. Sa tingin ko hindi ito yung mga protesters na alam ang kanilang pinaglalaban. Sa tingin ko talaga ito yung mga pakawala. Ito yung mga bayaran. May nag-organize na ito at yun ang dapat tumbukin. Yun ang dapat paimbestigahan at panagutin. Dahil kung tutuusin, ang nakakaawa dito yung mga biktimang kapulisan, unang-una. Family Day ngayon, tapos 'di ba makikita mo yung mga biktima. Siyempre, nakakalungkot din na marami sa mga kapamilya noong mga magugulong nagrally dyan sa Mendiola ay nagulat, hindi alam na sangkot. All of a sudden, malalaman nila na nadampot na yung kanilang kaanak, yung kanilang anak. Talagang nakakagulantang. At ang malaking sisi dito, uulitin ko, ay kung sino yung pasimuno. Dahil kung etong mga ito ay walang malaking tao sa likod para sila ay suportahan in all aspect of it, yung support of money, lahat. Kasi kung titingnan niyo po, tila ba naka-uniforme pa itong mga ito, ano? Itong mga rallyista dyan sa Mendiola. Ito po ay kakaiba, magkaiba ito ha, sa mga rallyista or protesters na pumunta sa Luneta at saka sa EDSA Shrine. Magkaibang magkaiba yung mga yan. Dahil kung titignan niyo po, hindi naman gulo ang hanap ng mga nasa Luneta. Napakapayapa. Kahit gaano pa sila karami, mas mapayapa pa rin, di hamak. Oh, umabot sa 113 katao ang inaresto ng mga otoridad dahil sa umano'y pamamato, paninira at pagsunog ng ari-arian. Oh, grabe. Grabe yung nangyaring kaguluhan na ito. Ah. Hindi natin mapipigilan yung mga pumunta sa lugar at magdala ng mga backpack at kung ano-ano pa. Pero yun nga, nagtataka yung ilan eh, na nanonood, saan galing yung mga bato? Ba't may mga kawayang dala? Yung tila ba ang kanilang inihanda sa halip ng mga placards, panawagan, at kung ano-anong voice out, hindi eh. Ang kanila pong dinala ay mga sandata na pwedeng makasakit at worst of all, pwedeng makamatay. Pero mayroon talagang grupo na mas pinili nilang manggulo, manakit at manira. So etong grupo na ito, sa tingin ko ay meron talagang nasa likod nito. Kasi kamakailan, bago mangyari etong rally na ito, nabalita na kuno ay merong mamumudmud ng pera para sa mga manggugulo sa rally. At yun na nga, yun ang iniisip ng marami sa atin, yung nasa norte na maraming pera na tinangka rin na dumalo dyan sa EDSA Shrine pero pahiya. Sino ba yon?